Magandang gabi mga kasari. Ah, pupunta ako ngayon sa grocery. Kanina, inutusan ko yung asawa ko mamili. Ngayon, wala siyang nabiling mantika kaya ito, babalik uli ako sa isang grocery ako pupunta. Loko talaga yung asawa ko mga kasari. Maglalakad lang siya ng konti para pumunta dun sa isang grocery, grocery para bumili ng mantika. Hindi pa talaga niya ginawa. Ito tuloy ngayon, imbis ayaw kong pumunta ng grocery, napilitan tuloy akong pumunta ng grocery. Wala na kasi akong mantika mga kasari. Hindi pwedeng wala akong mantika bukas na madaling araw kasi baka may maghanap ng mantika sa akin na madaling araw. Wala akong maibigay. Malapit na ako sa grocery mga kasari. Kuya, may mantika kayo malinaw? Magkano ang anim? Anim nga po. Ayan mga kasari, pauwi na ako. Nakabili na ako. Nakakahingal maglakad mga kasari. Ah, papunta pa lang doon. Ang lalakarin ko ay nasa ano, ah, nasa fifteen minutes. Bali, thirty minutes balikan. Tingnan nyo mga kasari, oh. May barber shop dito. Dito pa lang sa barangay namin guys, hindi ka na, hindi mo na kailangan pumunta ng bayan mga kasari. Nandito na lahat. Alam niyo ba mga kasari kung bakit walang nabili doon yung asawa ko doon sa una niyang binilhan? Kasi nga mga kasari, ang mahal na nga ng mantika ngayon. Ang tinda nila kulay dilaw. Ayaw ko naman ng dilaw mga kasari kasi ayaw ng mga suki ko ng dilaw. Kahit mahal. Talagang malinaw yung binibili nila sa akin. Kaya hindi pwedeng hindi ako bibili ngayong gabi. Talagang kahit ayaw ko, mapipilitan talaga akong pumunta ng grocery. <laughs> Ano, na ano mo na ba? Tingnan mo mga kasari, oh, yung tindahan na yun. Oh. Dito lang yun sa Purok singko mga kasari. Kasi nasa Purok singko ako. Purok singko lang yan. Tapos meron pa akong madadaanan ditong tatlo pa. Apat sana sarado yung isa. Oh. Tapos meron naman ditong ano, bilihan ng pharmacy. Ayan. Kaya hindi mo na kailangan pumunta ng ano, ng bayan. Tapos ito pa yung isa mga kasari, o magsasara na siya. Kaya dito sa tindahan ko, kagabi mga kasari, ah, naputol yung video ko, yung pinapakita ko sa inyo yung mga tindahan kasi may nagpatugtog kasi kagabi ng kay lakas-lakas mga kasari, kaya naputol yung pagbibideo ko. Yung huling video ko, sabi ko, kaya, kaya yung tindahan ko mga kasari, ano, ma, kunti lang ang benta kasi nga sa dami ng tindahan dito sa amin, sa purok pa lang namin mga kasari, eh, ano na, Pang-anim na ako, tapos may pang-pito pa dito sa ano, may pang-pito pa dito sa looban namin. Kaya kunti lang talaga ang benta ko mga kasari sa daming ano, sa daming tindahan dito. Ang benta ko araw-araw mga kasari ay nasa isang libo, minsan wala pa. Kaya pag naka isang libo ako, mas, maswerte, maswerte pa rin ako. Kasi nakabenta ako ng isang libo. Malaking bagay na rin yung isang libo mga kasari. Kung maliit yun sa iba, sa akin malaking bagay na yun mga kasari, yung isang libo. Ayan mga kasari, ah, ito nga pala yung pinamili ko kagabi. Ito, ang namili nito mga kasari, ang inutusan ko mamili yung asawa ko. Ang sabi, umuwi siya, sabi niya wala siyang mantikang nabili. Eh, dikit-dikit lang naman yung mga grocery doon. Medyo maglakad-lakad ka lang ng konti. Tapos, ayan na yung ano, ayan na yung isang grocery pa. Pero ang ginawa niya, hindi pa siya, hindi pa talaga siya pumunta doon sa isang grocery para bumili nitong mantika. Kaya ang ginawa ko mga kasari, nagpunta pa ako kagabi para bumili ng mantika. Ang mantika doon sa binilan ko mga kasari ay two hundred ten tong ano, two hundred ten tong anim. Pero doon sa binibilhan namin mga kasari, ano lang, two hundred at two oh three lang doon. Medyo mahal sila ng ano, ng konti, seven pesos ang lamang nila. Kaya sayang din sana yung seven pesos na tutubuin ko. Ang benta ko dito sa mga isang bote mga kasari ay thirty-seven na ang benta ko kasi wala na talagang tutubuin pag ibenta ko siya ng thirty-five. Kaya ang ginawa ko mga kasari, ano, ginawa ko na siyang thirty-seven. Tapos ito naman yung binili ng asawa ko, isang Camel, isang Marlboro. Ito mga kasari, yung sigarilyo ko nabuksan na to kasi kanina madaling araw may bumili. Kaya nabuksan ko na to pareho. Ito, nabuksan ko na to pareho. Pinakita ko lang sa inyo mga kasari. Tapos Canton, kalamansi, apat. Kaya kunti lang to mga kasari kasi ano, ito lang yung wala sa tindahan ko. Mamimili kasi ako mamaya sa ano, sa bayan, kaya itong ano lang, kunti lang pinamili ko ngayon, ay kagabi. Yung kailangan lang sa madaling araw yung ano, yung pinamili ko kagabi. Ayan, kalahating tay na ano, na creamy white. Tapos kalahating tay din ng Energen Choco. Tapos isang dosena na kape na stick. Tapos kalahating tay na ano, vanilla, Energen vanilla. Ayan, yun lang pinamili, pinabili ko kagabi mga kasari, yan lang. Kasi importante kasi yan mga kasari, lalo na sa madaling araw pag may nabili. Kailangan hindi ako nagpapawala ng mga ganyan mga kasari kasi yan ang importante araw-araw. Ayan, lalo na itong mantika na to, kaya lumabas pa talaga ako at pumunta ng grocery mga kasari kasi nga wala nga daw siyang nabili dun sa binilhan niyang grocery. Kaya lumabas pa talaga ako mga kasari para bumiling mantika kasi napaka-importante talaga itong mantika eh. Isa pa mga kasari, ako lang bukas na tindahan dito sa amin pag madaling araw. Kaya sayang din naman ang benta pag wala akong maibigay. Tapos wala rin naman silang ibang tatakbuhan na tindahan kundi ako lang talaga sa madaling araw. Alam niyo mga kasari, ah, sa dami namin tindahan dito sa purok namin, ah, ako lang ang bukas sa madaling araw. Alas tres pa lang mga kasari, ah, may nagtatawag na sa akin. Tulog pa ako, may nagtatawag na. Kaya kailangan talaga sa gabi. Kung ano yung wala sa tindahan ko, binibili ko talaga kasi para pag may bumili, pag, para pag bumili yung mga suki ko, may maibibigay ako.
Kunti lang yung laman ng tindahan ko mga kasari, pero lahat ng kailangan ng mga suki ko, mayroon ako kahit kunti-kunti lang yung laman ng tindahan ko, kahit paapat-apat lang to. Kaya paapat-apat lang binibili ko mga kasari, tulad nitong kanto na to. Tulad nitong kanto mga kasari, apat-apat lang. Kaya lang apat-apat lang to mga kasari para lahat ng items mayroon ako. Yan ang diskarte ko mga kasari, kaya kahit ilan-ilan lang yung binibili ko mga kasari, uh, kumpleto yung tindahan ko. Kaya akala ng kapitbahay ko mga kasari, marami akong puhunan, hindi nila alam mga kasari. Kaya marami tingnan lang laman ng tindahan ko kasi nga kalahati-kalahating dosena lang ako kung bumili. Ayan mga kasari, uh, bumili ako ng itlog. Ngayon-ngayon lang, umaga. Uh, may nakita ako nagtitinda ng mga short. Ayan, kumuha, bumili na ako ng tatlong piraso lang muna mga kasari kasi ang hawak ko pa lang na pera dito ay pa five hundred pa lang. It, doon to sa ano, yung binili ko nito mga kasari doon sa puhunan ko doon sa ano, puhunan ko doon sa pagtitinda ng mga gamit sa bahay. Ayan, papautang ko lang to mga kasari. Ayan. Kahapon mga kasari, ah, may nakita akong naglako ng mga ganito mga kasari o mga soft drinks na nasa plastic bottle. Kumuha ako ng isang ganito at saka isang Sprite. Ayan. Tsaka ano, wala na akong lemon at saka arsing maliit mga kasari. Ah, wala kasi siyang tindang ganun, kaya doon ako bibili mamaya sa iba. Ayan, ayan yung aking itlog mga kasari, oh. Kabili-bili ko lang yan. Kagabi kasi, kaya ako hindi bumili kagabi kasi nga marami pa. Maraming nagbilihan ng itlog kanina umaga. Tapos yung mantika ko, ayan. Ang ganda ng tin- ang ganda tingnan ng estante ko mga kasari pag yung ano, ah, may laman. Ayan, hindi katulad dito sa taas mga kasari, oh. Nawala na yung mga dilata ko kasi nga ah, mahina naman kasi yung mga dilata sa akin mga kasari, ano, halos kami lang nakaubos ng mga dilata. Pag pumunta ako ng bayan mamaya mga kasari, bibili lang ako ng ilan-ilang dilata. Tapos yung mga ganito naman mga kasari, minsanan lang din mabili to. Ayan, kaya ang binibili ko pa isa-isa lang kasi sayang kasi yung ano, pag nai-stock lang, imbes ibili mo ng ibang items. Kaya pa isa-isa lang ang binili ko. Para yung puhunan sana na ibili ng maraming ganito, maibibili ko ng ibang items mga kasari. Ayan. Pagdating naman dito mga kasari, wala na rin akong tinapay. Kaya mamaya pupunta ako ng bayan mga kasari at wala na akong mga biskwit. Ayan oh, said na. Tapos ayan mga chicherya ko, yan na lang din. Ayan. Ayan. Wala kasing time pumunta ng bayan mga kasari, gawa ng may alaga kasi kami. Ito yung mga sabon ko talaga ang importante sa akin na mayroon ako lagi. Ayan. Mga shampoo. Downy Downy, Colgate, ayan. Yan, hindi ko talaga pinawawala ng laman yan mga kasari kasi nga yan ang mabenta sa akin araw-araw, yung mga sabon-sabon na yan. Kaya yan, hindi ko pinawawalan yan. Tapos dito naman sa kape ko mga nakasabit. Mahina din ang kape ko ngayon mga kasari kasi nga itong bakery na kapitbahay ko, uh, may mga tinda siyang mga kape-kape kaya mahina sa akin ngayon yung mga kape-kape. Ayan, wala na rin akong birch, birch tree. Ah, okay lang yan mga kasari at mamaya naman eh, pupunta ako ng bayan mga kasari. Ayan, kalbo na yung tindahan ko mga kasari.
Ganda tingnan doon mga kasari o pag maraming laman.
Birch tree nga po.
Ay, ubos na yung birch tree ko. Ayan mga kasari, may naghanap ng birch tree. Kauubos lang kanina ng birch tree ko mga kasari. Mga ano, uh, mga birch tree ngayon ang mabenta sa akin mga kasari kasi medyo mura-mura kasi sa akin, sampu lang ang benta ko. Sa labasan ay eleven. Ito, dose pa rin ang benta ko nitong swak. Ewan ko lang sa labasan mga kasari kung magkaano benta nila nitong swak na to. Ang hanap talaga nila birch tree kasi mura-mura mga kasari. Sayang tuloy. Sayang ang benta. Mamaya pa ako pupunta ng bayan mga kasari eh. May lagayan ako ng aji mga kasari na wala. Kaya dito ko na lang muna nilalagay. Ayan, maglagay din ako doon mga kasari o para alam nila na may tinda akong ganito. Mamaya pa ako bibili ng R C at saka lemon kasi mabenta din sa akin yung lemon at saka yung R C. Kaya naman ako bumili nito mga kasari kasi may naghahanap nito sa akin Sprite. At saka ito. Ano ba pangalan nito? Stink ata to. Ito. Ayan guys, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.